Yes, good afternoon, mga kabarangay. Welcome to our vlog. So ngayon, tingnan natin kung pwede na ba i-harvest natin yung mga bunga natin sa ating mga talong. Ayan. Yes, mga kabarangay, ito po yung ano natin. So may bunga na tayo, pero ito yung parang variety na Calixto, yung long na talong, yung mahaba. So ngayon, kulang pa ata siya sa ano, laki, konti na lang. Bukas mag-harvest na tayo. Ayan. So sobrang kinis talaga, mga kabarangay. Parang pang class A yung ano natin. So ayan, maganda yung talong natin. So meron isa first ano pa to natin, bunga. Ayan. So sumadsad na siya sa lupa. Ayan. So ayan, may mga bunga na yan, mga kabarangay. So sa susunod natin na harvest, ayan, medyo marami-rami. So ito ay tatry lang natin muna. Ayan. So pang tortang talong muna tayo. Ayan, may mga bunga na yan. Ayan. So sa susunod na adlaw, <laughs> susunod na araw pala. Ay. Susunod na adlaw. Ayan. So ito may kinain lang siya ng ano, isang ano, langgam ata yan. So ayan. So dito meron na. Ayan. So meron tayo dito talong. So namumulaklak na. Ayan. So andun pa yung sa baba natin. So sana maka-harvest tayo next na harvest ng marami-rami. Ayan. Thank you for watching, mga kabarangay.